Hello mga idol, ito nga pala yung aking dalang malagkit na bigas. Aking isinaing. So ayan ang masarap, magtutong-tutong siya. Pang-almusal. Tapos kape. Mm. Mapait yung aking kape. Ah, mga idol, sarap. Nakaabot sa Saudi yung aking malagkit na binigay ni Susa. Kain tayong malagkit, mga idol. Sarap ng tutong. Hmm. Sarap. Ay, ito. Ano ko is ito. Mm. Mm. Ang sarap. Ang sarap. Mm. Nung nagluto nga pala ako ng espasol sa bahay. May tira nga pala akong ano, mm, pulbos kasi maliit lang yung kawali pinaglutuan ko. So, yung mga pulbos, dinala ko rin. Tapos niluto ko kahapon. Ayan, espasol na ito. Mm. Black coffee. Black. Mafi halib.
هذا هذا هو البحر معها زمان زمان هنا يمكن هذا واحد شهر.
Hmm. Hmm? Sahara.
شهر إيه. زمان زمان.
Ada mo كويس كده.
ما أدري قول بس لما أقول بس أنا نو كله.
Hmm. Sada hag كده، hag pulba كده، مو كويس.
امم
لازم حطي hag glass.
امم امم
Ada kan kan مو كويس كده من زمن.
امم إيه. امم
Lason ko biya hupol ba? Sa mga pi lusak karban.
Mm.
Badin hadakan kida.
Mm.
Badin aspa. Malong.
أيوة.
May gatas daw sa rep. Yun yung ano, malaki kasi yun. Parang ganito lang. Parang ganito kataas. Yun yung, yun yung gatas na nilalagay ni madam, madam namin na sa ano, sa kape. Ngayon, takot naman gamitin itong kasama ko. Kasi sabi daw nung ni madam, kanya lang daw yon. Hindi kasi nagla, hindi siya kasi naglalagay ng fresh na gatas sa kape. Gusto niya yun kasi. Parang ano yun eh. Basta parang malapot-lapot siya na ano na gatas, hindi siya fresh. Sabi ko, ano daw yun, may isang buwan na. Sabi ko, hindi, hindi maganda. Di ba yung gatas na nasa lata, tapos magtagal sa lata kasi dapat yun. Pag nabuksan yung lata, isalin para hindi siya magkaroon ng ano kalawang baga. Kaya nga hindi siya, takot siya gamitin. Why, so hindi mapiputo ada?
إيه.
Hindi mapiputo?
ها.
Hmm?
خبز وخبز.
Ada. Ay, ada fresh puto.
أيوة.
أيوة أنا إنسان أنا إنسان في في كده أنا فطور أنت كمولي.
مم. <laughs>
أيوة. أنت سوي كده بنغلاديش؟
مم. أيوة.
Ada كويس في coconut siya.
مم. Coconut هذا حليب أوكي حلو مرة حلو سكر.
Hmm. Oh, bas ada bas sukar moya.
مم. مم.
Niluto lang ito mga idol sa tubig. Tapos yung kasamahan ko yung nagluto kahapon. Shout out sa iyo, Judith. <laughs> Ikaw yung nagluto. Nilagyan lang niya ng asukal yung pagkaluto. Mas gusto ko kasi yung ano, yung isasaing mo lang ito sa gata. Tapos medyo konting asin. Tapos pag kinain mo na, medyo isawsaw mo lang sa asukal. Ganun yung gusto ko. Pero ito, okay na din kasi hindi mo masyado matamis siya. Kaya hindi siya nakakautak.
Sabi ni Sarah. Okay.
Mm.
Ano putot sa A I. Ito. Meron pa akong dito tirang bigas. Bye-bye.